Ayan guys, nag-ayos sila ng motor ng anak ko. Yung isang motor namin na lumang-luma. Ayan si Henry guys, oh. Ayan, pa-video sila. Nag, nag-awak pa ng ano.
Flight.
Ayan. Naghawak siya ng bote.
Is flight.
Ay, isa pa.
Hey, oh. Ayos na.
<laughs> Ayan.
Andar ni karon.
Paggawa na siya siyang nagpaayos yung motor guys. Yung anak lang niya nag-ayo. Nag-ayos. Ang anak kong gwapo guys. Ayan guys. Pangalawa ko yung anak. Ayan. Magaling tong mag-ano guys yung anak ko guys. Ayan.
No.
Oh. Nay. Gabi. Gabi.
Na na na.
Okay na. Andar na na. Ayan guys. Paandarin na. Paandarin. Andarin. Paandar na. Andar dili.
Kita na ko. Off na ba? Di karon lang.
I-off gani ko no na anay.
Ayan. Siga na, siga. Okay. Andar na, andar. Ayan guys. Umandar na guys. Okay na. Ayan na na.
Wala na na.
Thank you.
Wala na.
Lalagyan namin to ng sidecar guys. Pinayos namin kasi lalagyan namin yan ng sidecar. Thanks for watching.